Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, Araling Panlipunan five, Quarter three, Week five, Pag-aangkop ng Bayan sa Kulturang Espanyol, Antas ng Katayuan ng mga Pilipino at ng Kababaihan. Balikan ang nakaraang aralin. Isulat sa patlang kung anong kultura ang inilalarawan sa bawat bilang. Piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat ito sa patlang. Ang mga pagpipilian ay kasuotan, pagkain, arkitektura, relihiyon, edukasyon, pamahalaan at pamayanan, pangalang Espanyol, wika at panitikan, musika, sayaw at sining. Pagiging tanyag ng mga Pilipinong pintor tulad ni Juan Luna na nakilala sa kanyang obrang Spoliarium na nagwagi sa pandaigdigang patimpalak sa pagpinta sa Madrid. Musika, sayaw at sining. Pagsusuot ng sombrero, salawal, pantalon, jacket at sapatos ng mga Pilipinong lalaki. Kasuotan. Ang Unibersidad ng Santo Tomas ang unang pamantasang itinatag sa Maynila noong sixteen eleven. Edukasyon. Pagkatuto ng mga Pilipino ng mga sayaw na Espanyol tulad ng Fandango, Rigodon, De Honor, Curacha, Habanera, Jota at Cariñosa. Musika, sayaw at sining. Paglaganap ng wikang Espanyol sa bansa kung saan maraming salitang Espanyol ang naging bahagi na ng ating wika tulad ng mesa, silya, bintana, sabon, tasa, sibuyas, kutsilyo, mantikilya, kabayo at marami pang iba. Wika at panitikan. Pagtatayo ng plaza o liwasang bayan sa bawat pueblo. Pamahalaan at pamayanan. Paggamit ng mga pangalang Kristiyano tulad ng Juan, Maria, Carlos at Juana. Pangalang Espanyol. Pagkahilig sa mga pagkain tulad ng leche flan, hamon, longganisa, tocino, chorizo, atsara at sardinas. Pag-inom ng kape, tsokolate at serbesa. Pagkain. Pagdiriwang sa kapanganakan at kamatayan ng isang patron sa pamamagitan ng pista. Relihiyon. Pagbabago ng estilo ng mga gusali at mga tahanan. Arkitektura.
Sagutan ang mga sumusunod na tanong. Ano kaya sa tingin mo ang mga pagbabagong naganap sa panahon ng mga Pilipino sa panahon ng pamamahala ng mga Espanyol? Ano-ano ang magagandang dulot ng Kristyanismo, partikular sa katayuan ng pamilyang Pilipino? Paano kaya inuuri ang mga tao sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol? Alamin ang mga sumusunod na salita. Pagtambalin ang nasa hanay A sa hanay B. Peninsulares, Insulares, Principalia, Mestizo, Bending. Mga Espanyol na ipinanganak at naninirahan sa Pilipinas. Tagapangasiwa ng lupang hindi nila pag-aari. Ang lahing nabuo dahil sa pag-aasawahan ng mga katutubong Pilipino at ng Tsino o ng Espanyol. Pilipinong kabilang sa angkan ng mga datu at maharlika. Ang mga Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Peninsulares. Ang mga Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Insulares, mga Espanyol na ipinanganak at naninirahan sa Pilipinas. Principalia, Pilipinong kabilang sa angkan ng mga datu at maharlika. Inquilino, tagapangasiwa ng lupang hindi nila pag-aari. Mestizo, ang lahing nabuo dahil sa pag-aasawahan ng mga katutubong Pilipino at ng Tsino o ng Espanyol. Kaugnay na paksa bilang isa, katayuan ng mga Pilipino sa lipunan. Matatandaan na sa sinaunang panahon, ang lipunang Pilipino ay nahati sa tatlong antas, Maginoo at Datu, Maharlika at Timawa, at Alipin o Oripon. Sila ay may kanya-kanyang gampanin sa lipunan at ari-arian. Nagbago ang katayuan at pribilehiyo ng mga Pilipino sa pagdating ng mga Espanyol. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa katayuan sa lipunan ng mga Pilipino. Noong panahon ng Espanyol ay nahati sa iba't ibang antas ang mga naninirahan sa Pilipinas, ayon sa lahi. Ang mga Espanyol ang kinikilalang may pinakamataas na katayuan sa lipunan, partikular ang mga peninsulares o ang mga Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Kasunod nila ang mga insulares o Criollo o ang mga Espanyol na ipinanganak at naninirahan sa Pilipinas.
Ang kanilang pangkat ang nangunguna sa mga gawaing pampulitika, panrelihiyon at pangkabuhayan ng bansa. Nakilala rin ang mga lahing mestizo noong kalagitnaan ng ikalabingwalong dantaon, nagbunga na rin ang mga pagbabago sa ekonomiya ng bansa. Ang mga mestizo ay ang lahing nabuo dahil sa pag-aasawahan ng mga katutubong Pilipino at ng Tsino o ng Espanyol. Kasabay ng mga pagbabagong panlipunang ito ay lumitaw ang gitnang uri ng mga tao na binubuo naman ng mga negosyante, doktor, guro, manunulat, at mga may-ari ng lupa. Ang pangkat ng mga taong ito ay nagkaroon ng maayos na pamumuhay, kung kaya sila ay nakapag-aral ng kanilang mga anak, hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa Europa. Ang paglawak ng kaalaman ng mga kabataang nakapag-aral sa kanluran na nakatulong ng malaki sa pag-usbong ng damdaming nasyonalismo sa bansa sa pagdating ng ikalabing siyam na siglo ay nagpausbong sa pangkat ng Pilipinong tinatawag na Ilustrados. Sa hanay ng mga Pilipino, itinuturing na kapantay ng mga mestizo noon ang mga Pilipinong kabilang sa angkan ng mga datu at maharlika, mga lokal na opisyal, mga mamamayang mangangalakal o hasyendero sa bansa, ang mga prinsipalya. Sila ay kabilang sa mataas na antas sa lipunang nagtatamasa ng mga pribilehiyo at mga karapatan gaya ng paghawak sa katungkulan sa pamahalaang lokal at hindi sumasailalim sa polo y serbisyo. Nabuo rin noong panahon ng mga Espanyol ang pangkat ng mga inquilino o tagapangasiwa ng lupang hindi nila pag-aari. Binigyan sila ng pagkakataong umupa ng mga taong makatutulong sa paglinang ng lupa, kaya't masasabing angat sila ng kaunti sa mga karaniwang taong kinabibilangan ng mga magsasaka at manggagawa na sila naman itinuturing na pinakamababa sa antas ng lipunan. Sila ang mga katutubong Pilipinong kabilang sa pangkat ng timawa at alipin noon na tinawag ng mga Espanyol na Indio. Kakaunti lamang ang karapatang kanilang tinatamasa na madalas ay naabuso pa at napagwawalang bahala. Antas sa lipunan, mga Espanyol, mga Pilipino. Mga Espanyol, peninsulares, insulares. Sa mga Pilipino naman, prinsipalya, inquilino, karaniwang tao.
Paano inuuri ang mga tao sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol? Nakikita mo pa ba ang ganitong pag-uuri ng tao sa lipunan sa kasalukuyan? Sang-ayon ka ba sa ganitong pag-uuri? Pangatwiranan ang iyong sagot. Kilalanin natin. Kilalanin ang tinutukoy sa bawat pahayag. Piliin at bilugan sa loob ng panaklong ang iyong sagot. Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Peninsulares, Mestizo, Insulares. Peninsulares. Ito ang tawag sa mga katutubong Pilipinong itinuturing ng mga Espanyol na mababang uri ng mga tao sa lipunan noon. Peninsulares, Insulares, Indio. Ang sagot ay Indio. Sila ang mga Espanyol na ipinanganak at naninirahan sa Pilipinas. Insulares. Sila ay binubuo ng mga manggagawa at mga magsasakang kakaunti lamang ang mga tinatamasang karapatan at pribilehiyo. Karaniwang tao. Tawag ito sa lahing nabuo dahil sa pag-aasawahan ng mga katutubong Pilipino at ng mga Tsino o mga Espanyol. Mestizo. Sila ang mga Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Insulares. Binubuo ito ng mga taong kabilang sa mataas na antas ng tao sa lipunan kung saan kabilang ang mga opisyal at pamilya ng dato at maharlika. Principalia. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa panggitnang uri? Insulares. Ang mga pangkat ng mga tao sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol ay nauuri ayon sa patlang. Lahi. Ang pangkat na ito ay binubuo ng mga tagapangasiwa ng lupa ng mga Panginoong may lupa. Inquilino. Kaugnay na paksa bilang dalawa, katayuan ng kababaihan sa lipunan. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa katayuan ng kababaihan noong panahon ng kolonyalismo. Mapupuna ito sa kanyang gampanin sa tahanan at pamayanan, gayon din sa aspekto ng pamamahala at pagmamay-ari, ang tradisyonal at di-tradisyonal niyang papel sa lipunan.
Sa sinaunang panahon, ang ina ang sentro ng pamilya. Pinahahalagahan ang kanilang kakayahang magpanatili ng kaayusan sa kanilang pamilya. Sa pagdating ng mga Espanyol at sa impluwensya ng Kristyanismo, nilihis ito sa ama na itinuring na haligi ng tahanan. Ang mahalagang desisyon ay sa kanya na nagmumula sa halip na sa ina o sa pinakamatandang babae sa pamilya. Sa kabila nito, hindi siya itinuturing na tagasunod lamang sa kanyang asawa at nananatiling unang guro sa kanyang mga anak. Kung sa sinaunang panahon ay nagsilbing pinunong espiritual ang kababaihan sa katauhan ng mga Katalonan at babaylan, sa ilalim ng mga Espanyol ay pinawalang bisa ito at itinuring ang kanilang gawain bilang makasalanan at mula sa mga demonyo. Dahil sa paglaganap ng Kristyanismo, ang mga pari at praile ang naging pinunong panrelihiyon ng mga parokya at simbahan. Hinikayat ang mga katutubo na iwan ang sinaunang paniniwala at yakapin ang relihiyong banyaga. Dahil sa Kristyanismo, bumaba ang antas ng kababaihan mula sa pagiging pinuno ay naging tagalingkod sa mga parokya, pasyon at iba pang katekismo. Sa mga alamat ay nakikilala ang pamumuno nina Reyna Maniwantiwan at Reyna Sima, gayon din ang mataas na antas ng kababaihan ng Kalinga. Nabigyan sila ng katungkulan sa kanilang pamayanan. Ngunit sa pagsapit ng mga Espanyol, ang kababaihan ay hindi na pinahihintulutang makilahok sa mga gawaing politikal at pansibiko. Ang pantay at malaya nilang karapatan sa pagmamay-ari ay binawasan na, kung hindi man tuluyang inalis. Ang naging pangunahing gampanin nila ay ang pagiging ina sa kanilang mga anak at kabiyak sa asawa. Sa kabila ng mga ito, nabigyan naman ang kababaihan ng karapatan sa edukasyon. Sa katunayan, sa Education Decree of eighteen sixty-three, ipinag-utos ni Reyna Isabella the Second ang pagpapatayo ng dalawang paaralan, isang panlalaki at isang pambabae, sa bawat munisipalidad ng Pilipinas. Maari din silang mag-aral sa kolehiyo, kung saan ay tinuturuan sila ng kabutihang asal, wastong pagkilos at ibang gawain tulad ng pagluluto, pananahi at musika sa ilalim ng mga madre. Hindi man itinuturing bilang mga alipin sa ilalim ng mga Espanyol at sa impluwensya ng Kristyanismo, bumaba ang katayuan ng mga babae sa lipunang kolonyal ng Pilipinas. Ano ang pangkalahatang pagbabago sa katayuan ng kababaihan pagdating ng mga Espanyol sa Pilipinas?
Suriin ang mga pahayag. Gumuhit ng mukhang nakangiti kung ito ay nangyari sa panahon ng kolonyang Espanyol at malungkot na mukha naman kung hindi. May pagkakataong mag-aral ang kababaihan sa mga unibersidad. Masaya. Maaaring humawak ng posisyon sa pamahalaan ang kababaihan. Malungkot. Ang mga ina ay nagtatrabaho sa ibang lugar upang may dagdag kita. Malungkot. Ang mga babae ay hindi basta-basta maaaring makihalubilo sa kalalakihan. Masaya. Ang mga kababaihan ay maaaring makilahok sa mga gawaing pangangalakal. Malungkot. Buuin ang organizer sa ibaba sa pamamagitan ng pagbuo ng antas ng lipunan sa panahon ng kolonyalismo. Sa ibabang bahagi, sagutan ang katanungan. Ano ang pagkakaiba sa katayuan ng mga Pilipino sa lipunan ng panahong kolonyal at noong sinaunang panahon? Mga tamang sagot? Sa tulong ng T-chart ay paghambingin ang bahagi at gampanin ng mga kababaihan sa lipunan noong sinaunang Pilipino at sa panahon ng kolonyalismo. Sa nakalaang linya sa ibaba ay bumuo ng sariling konklusyon tungkol sa papel ng mga kababaihan sa lipunan batay sa nabuo. Mga kababaihan sa lipunan ng sinaunang Pilipino. Mga kababaihan sa panahon ng kolonyalismo. Ang aking konklusyon tungkol sa papel ng kababaihan sa lipunan ay para sa ikatlong araw. Buuin ang balangkas ng kaisipan sa ibaba at sagutan ang mga sumusunod na katanungan. Buuin natin. Narito ang mga tamang sagot. Ano ang pagkakaiba sa katayuan ng mga Pilipino sa lipunan sa panahong kolonyal noong sinaunang panahon? Sa inyong kwaderno, gumawa ng learning journal. Sagutin ang mahalagang tanong sa ibaba bilang paglalahat sa araling ito. My Learning Journal. Ano-ano ang pagbabagong nangyari sa katayuan ng mga Pilipino sa lipunan sa panahon ng mga Espanyol? Paano ito nakaapekto sa buhay ng mga Pilipino?
Para sa ikaapat na araw. Basahin mabuti ang mga katanungan at isulat ang titik ng tamang sagot. Noong panahon ng Espanyol ay nahati sa iba't ibang antas ang mga naninirahan sa Pilipinas, ayon sa patlang, lahi, kulay, tangkad, yaman. A. Lahi. Ang mga patlang ang kinikilalang may pinakamataas na katayuan sa lipunan. Pilipino, Espanyol, Chino, Indio. B. Espanyol. Sila ang mga Espanyol na isinilang sa Espanya na naninirahan sa Pilipinas. Insulares, Peninsulares, Inquilino, Principalia. Peninsulares. Tawag sa mga Espanyol na ipinanganak at naninirahan sa Pilipinas. Insulares. Ang mga patlang ay ang lahing nabuo dahil sa pag-aasawahan ng mga katutubong Pilipino at ng Chino ng Espanyol. Mestizo. Sila ang tagapangasiwa ng lupang hindi nila pag-aari. Inquilino. Kompletuhin ang pangungusap mula sa mga salitang makikita sa kahon. Sa sinaunang panahon, ang patlang ang sentro ng pamilya. Ina. Pinapahalagahan ang kanilang kakayahang magpanatili ng kaayusan sa kanilang pamilya. Ngunit pagdating ng mga patlang at sa impluwensya ng Kristyanismo, nilihis ito sa ama na itinuturing na haligi ng tahanan. Espanyol. Kung sa sinaunang panahon ay nagsilbing pinunong espiritual ang kababaihan sa katauhan ng mga patlang at patlang. Katalonan, babaylan. Nabigyan naman ang kababaihan ng karapatan sa patlang. Sa katunayan, sa patlang, ipinag-utos ni Patlang ang pagpapatayo ng dalawang paaralan. Edukasyon, Education Decree of eighteen sixty-three, Reyna Isabel the Second. Ang nagiging pangunahing gampanin nila ay ang pagiging ina sa kanilang mga patlang at kabiyak sa patlang. Anak, asawa.